Jenetsky!
Ah!
Ang sarap sa Batangas na.
Aray!
Yan.
Bato! Oh, dito tayo, wag tayo dyan. Wag na tayo.
Pero yung ipin mo alata.
Aray ko, meron kaming ano, life vest. <laughs> Alam, malalim na. Uy, bakit malalim na dito?
Love, gaganunin mo na yung mukha mo. Okay.
Huwag ka masyadong lumayo, dito ka lang.
Malalim na eh.
Alam mo ba yung
Uy! Eh, doon sana kami pupunta eh, oh. Oh, bato dito, oh.
Mabato, eh, wag na, masugatan tayo doon.
Sakit. Hindi na tayo makakapunta ron? Tatawid tayo doon sa gilid.
Ang sarap gamitin itong cellphone mo, liwanag.
Doon tayo gagawin to. Ah, guy! Ayan! Shout out dyan! Ayan.
Bakit ganun malata?
Panibagong langoy na naman kami. <laughs>
Yan. Shoutouts kay Kapitbahay USA. Yan.
Ay, bakit biglang nag-ano, ate, sumikip? Ang ginawa mo dyan?
Aray ko, sakit talaga.
Malamang, nasa tubig ako.
Sama natin sila sa vlog.
Si Papa manghingi
Yan.
Hello po.
ako ng pera.
Yan. Yan yung mga sila, mga liligo din, katulad namin. <laughs> Yan, sige ate.
Naliligo na kasi.
It's swimming time.
Tara sabay sa bangka.
Kuya, ano mo kami dyan? Banggitin mo kami dyan.
Ayan, shout out mo sila.
Eh, shoutout sa kanila.
Hello!
<laughs> Ano pang
Pakiano po kami, mga taga
Lamig ng tubig sa
Taga
Marikina, Marikina po kami.
ilalim.
Hello po.
Marikina.
Marikina.
Ah, yan.
Shout out dyan sa mga taga Marikina.
Ito kay Marikina. Siya po si
Shout out po sa mga
Shout out sa mga General Trias.
Jenetsky T.
Ah.
Shout out po kay Kuya Dado, Lasinggero.
Ayan.
Hello po.
Sino ba si Kuya Dado?
Sino si Dad?
<laughs> Yeah.
At saka kay Ate Josie po.
Ayan.
Hello.
Malamig na. Oh, shout out ko naman si Jenetsky TV.
Ah, nagpa-vlog sila?
Yes. Si Jenetsky TV, Brian Kajetski.
Nagpa-vlog kayo?
Ayan.
Ah, okay.
Hi! Hello po sa mga vlogger na ito.
Baka natin sa vlog niyo.
Ayan. May mga nakasama na kami, guys. Ayan. Tiga Marikina from Batangas.
Kuya, paki-vlog mo ako. Sabihin mo ano, may Diyosang umahon sa dagat.
Ayan.
Wow!
<laughs>
<laughs> Diyosa tayo pangalan niya.
<laughs>
Ay, Diyosa talaga.
Ah, Josa.
Ayan. Shout out dyan kay Diyosa.
Teka lang kuya, kunwari ahon
Yan, shoutout po kay Ma'am Josa.
Si Rena yan, si
ako.
Ayan, yan,
Rena.
Yan.
O, tangina!
yan, yan.
Wow, sana all.
Jezebel! Marimar! Ah!
<laughs> Uy,
Oh!
<laughs>
galing. Wow.
Kasama Dura Kadiri. Ano na lang ako?
Alam mo, papunta na naman kayo sa bato.
Ayan, guys. May mga
Ay, huwag kayo sa may
Sige.
kasama kami tiga Marikina.
bato. Wala, malamig sa ilalim mo.
And Manila.
Nakita namin sila dito sa ano.
From Manila kami.
Ah, pa-Manila kayo.
The capital shoe, Marikina City.
Mm-mm. <laughs>
Ang layo nyo pa?
Manila. From Mabini, Ermita.
Ah, dyan kayo?
<laughs>
Ilang araw kayo dito?
Wala, kanina lang umaga.
Overnight lang. And then, bukas, uwi na rin.
Overnight lang. Uwi na.
Kami kagabi.
Pali.
Floating. Ay, ay, uwi na kayo.
Tapos mamaya uwi na din. Oo.
Hmm.
Pinuntahan nila ako dito sa Batangas.
Kaya kami pumunta dito. Siya yung may...
Alam?
Hindi, siya yung taga rito. <laughs>
Ah,
Ako yung nagpaparenta ng banana boat jet ski.
ay, magkano banana boat?
2,008 person.
8%.
Yan.
Mag-banana boat tayo. Sana may kasama tayo, no?
Kanina pa kami nagyayaya. Ay, kanina pa kami naghahanap kasi
Ito naghahanap kanina.
Ay, kanina kami naghanap eh.
kulang doon, oh, yung white sand doon. Naghahanap kami ng kulang.
Oo. Nandun talaga kami. Hala, nandun talaga kami.
Kanina.
Naghanap kami. Lima lang kasi kami.
Wala. Wala, nandyan kami.
Kayo ba yung bumalik kanina?
Ayan, oh, dyan yan, di ba?
Kayo ba bumalik kanina?
Kayo ba yung bumalik?
Ha?
Kayo ba bumalik kanina?
Anong oras ka mo? Ano?
Anong oras ba
Mga
Umaga.
kayo?
10, mga 10.
Maaga. Nandun kami sa White Sand.
Ano?
Anong oras ba kayo kanina?
Umaga kami nandyan.
Di bale kanina ka.
Ay, naghanap kami ng mga kasama.
Wala. Tapos nagbilin kami doon sa nagaan. Sabi, pag may kulang, isama niyo kami tatlo.
Kaya nga, eh, kaming lima. O di dapat walo tayo.
Lima kami, o di walo sana.
O di ba?
Sana nakita nga namin kayo.
Mag-banana boat na lang tayo ngayon.
Wala, pwede rin.
<laughs>
Ay,
Pwede?
Hindi
wala na eh.
Umuulan.
na ako pwede, pagod na.
Hindi pwede?
Ay, nakaahon ng banana boat eh.
Pagod na. Ay, sayang.
Naigrahe ko na kasi doon kasi napakabigat ng trailer no, kaya pag bumaba, ibaba ng isang
Pati ta umuulan.
Ang sarap kaya kanina.
beses,
Kasi lugi kami pag tatlo lang.
Kaya nga. Kaya nga, ang alok nga sa amin, lima kami.
Bakit ka naman malulugi? Eh, siya naman yung nagrerenta.
So, 2,000.
Hindi, sila yung nag-aano lang, pero merong ano no, siya lang yung
ako nagmamanage.
Ah.
nag-aano nung sumasaka yung mga gamit.
Ang sabi namin, pag lima lang kami, pwede 1,500.
Yan, shout out
Ayaw, 2,000
Hello.
muna kay
daw.
Kanina pa kami nag-ano
Boss Joy Sapao.
Oh, yun.
doon. Abang, oh, katabi nga namin yun, oh, sa saan?
Oh, imaginin mo, walo, 2,000. Tapos sa kanila dun, 2,500.
3-5. Oh, 3 5.
2,500, 2,500.
2.5. Last deal.
Oo.
Last deal 2K.
2K.
Oh. Katabi lang namin yun eh.
Sayang.
Yung ano nila.
Sila yung kumakanina, no?
Kaya bawing-bawi.
Kayo kanina yun eh.
Oh, nakita namin siya.
Oo, kayo kanina yun.
Ikaw yun.
Recommend na lang kayo sa ibang nagaan. Kayo kanina yun.
Oh, kami yung tatlo na.
Hindi na ba pwede mag-ano, banana boat ngayon?
Hindi na pwede.
Hindi na.
Kaso lang.
Pagod na nga daw siya.
Hindi may...
Sayang.
Kayo lang ba yung may banana boat?
Ah, kami lang dito. Wala makapasok dito, kami lang.
Sayang. Sayang, no?
Sayang. Sayang, hindi kami nakasakay ng banana boat.
Kaya nga.
At saka yung gusto namin doon na pumunta sa White Sand.
Hindi, ko.
Di ba?
Tumagal kayo doon?
Hindi nga kami nakapunta dahil nag-abang din kami.
Hello?
Para hindi halata.
Kaya nga.
Kita mo si ano doon.
Wala na tayong kasama dyan.
Wala na yan, mababag
Dito lang kami. Ano ba ito? Hindi, eh. Sana pindot. Ay, ga mo. Hindi, siya shirt dito na. Floating, floating. Ayan guys, floating, floating ako.